Ayan po, oh. Ito na po yung ano, yung aking gagawin na itlog na maalat. Ito, oh.
Lo, lo, lo. Opo.
Teka lang. Ayan, oh. Ano ito eh? 20 pieces. Ayan, 20 pieces na itlog. Ayan, kailangan ano daw siya. Yung nakalubog.
Lo, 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 lo.
Yung nakalubog.
Halika.
Ayan. Ayan, tama-tama. Buti may lagayan akong ganito. <clears throat> Yan. Tapos ito yung pinakuluan kong tubig na may 10 pisong asin. Ayan, oh, kailangan daw dyan ay nakalubog yung itlog sa tubig. <clears throat> Tapos ano yan, ibababad lang dyan sa loob ng 10 days. Tapos, pag ano na, inabot na siya ng 10 days, titingnan ko kung ano na siya. Maalat na. Tapos kukulayan ko. Pag nailaga na, saka ko na kukulayan. Ayun, kailangan pala may pampabigat dito eh. Kasi ano eh, dapat nakalubog yung itlog. Wait lang. Yan oh, kailangan pala lagyan ito ng ano eh. Ng yung, para bumigat. Ito oh, para, teka lang. Kasi kailangan nakalubog eh. Lagay ko tong ano, towel. Yan. Para hindi siya mag-angat.
Hmm?
Para nakaano siya. Tapos kailangan may, ano pa pala, nakalubog siya dapat eh. Lalagay ko dito. Yan. Wait lang. Ito ng ano, pagpabigat. Kasi kailangan nakalubog eh. Paano ko? Hindi lang pala ano, kailangan
Dapat po pa-flat na, kwan.
ha?
Pa-flat yung gawa nyo.
Tali. Yung pagkagawa eh, parang sa yelo.
Opo. Hindi po.
Isa pa. Ayun. Teka lang. Ayan.
Ayan, kailangan lumubog. Lumubog lahat ng itlog.
Okay, doon tayo sa labas. Sa labas. Sa labas ng talaga.
Ayan, linagyan ng pampabigat.
Opo. Ito na, punta na tayo sa labas paglamig.
Ayan, oh. Ayan, oh, lubog na. Ganyan ba? Ayan, lubog na lahat. Tapos, ibababad ito ng 10 days bago titingnan kung umalat na. Pag kukuha ako isa, titingnan lang kung umano ba. Umalat na, tapos tsaka na ilalaga at kukulayan para maganda tingnan. Yan lang po, itlog na maalat. Yan, nakaisip na naman ang lola nyo kung ano-ano na lang. Yan po. Yan, kailangan na yan ay, ayan. Diba? Ibababad na yan dyan. Yan po, oh. <laughs> Yan lang. Yan lang ang gawa na naman ng lola nyo. Oh, kung ano-ano na lang naiisipan. Ayan, oh, naisipan ko lang kasi gumawa ng itlog na maalat. Ayan, eh, yung nagturo sa akin nga, yung balaay ko sa daughter-in-law ko kung paano gumawa. Kaya ayan, sinundan ko na lang yung turo nila. Kasi ano, natikman ko nga yung gawa kasi ng ano ko, yung balaay ko na itlog na maalat, sarili niyang gawa. Tapos ayun, ganun pala, inano niya sa akin kung paano gumawa. Kaya ito oh, kasi gusto rin namin yun eh, yung pag ano, paminsan-minsan walang maiulam, o di kung may itlog yan na maalat sa rep, o di pwede nang pang-ulam. Yan po. Yan, oh. Thank you. Yan. 13 days. <laughs> Ayan lang po. Thank you, thank you for watching. Bye-bye po. God bless. God bless us all.